Mga kababayan ko, binardagul mga kababayan ko ni Senator Risa Hontiveros at ni Senator Ping Lacson at ni Senator Tito Sotto. Yung tatlo na yan, mga kababayan ko sa Senado, mukhang pinatikiman ng malulupit na bars nito ni Senator Sotto, mga kababayan, etong si the former congressman and Senator Marcoleta. Antindi mga kababayan ko, pag gusto nyo malaman, mga kapatid, dahil tila po ba gustong ipabasura ni Marcoleta itong impeachment ni Sara, mga kababayan, eh pinagpipilitan po yung ruling na ginawa na bago lang ni Lenin sa Supreme Court. Kaya po mga kababayan, nagkaroon po ng diskusyon sa Senado at ngayon ho ay nagbotohan mga kababayan ko ng matindi-tindi. Ito, panoorin nyo muna tong video na to mga kababayan ko.
Pinagdedebatihan ngayon ng mga senador kung ano ang gagawin sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, kasunod ng desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing ito ay null and void, kaya nangangahulugang hindi nagkaroon ng jurisdiction dito ang Senado. May nagmosyong i-dismiss ang reklamo, pero may mga nagsabing hintayin muna hanggang maging final ang desisyon ng Supreme Court. Lalo't may nakabinbin pang apela dito. Nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Ayan, mga kababayan ko. Medyo magtataka kayo dito because this is very creepy para sa akin eh. Alam nyo kung bakit? Yung mga DDS nagdidiwang ngayon. Tuwang-tuwa sila, sabi nilang ganun. Ah, yung ano ni Sara Duterte, dismiss na, panalo na tayo, talo na yung mga loyalista, ano, tatawanan na yung mga pinklawan tsaka mga dilaw. Tatawanan na kayo niyan. Gagaganyan yung mga yan ngayon. Nagbubunyi yung mga vlogger nila, sabihin nila, ah, tinatawanan yung mga BBM vloggers. Oh, kawawa pala kayo eh, kaya wala kayong magagawa sa Supreme Court. Sulitin nyo na hanggat nakaupo yan. Pag napalitan yan, tandaan nyo yung motion, yung pinile na motion for reconsideration, mga kababayan ko, pupusta ako, mababaliktad yan. Buti na lang, may taglay itong gumawa nitong bagong ruling ng Supreme Court na tinatawag natin na 80808. Opo, <laughs> may taglay eh. Hindi niya naisama na disclose na yun, mga kababayan ko. Kaya nagkaroon pa rin po ng butas at pagkakataon na buksan yan. Ngayon, pumapanig ba sa atin yung pag-archive? Ang sagot ko, mga kababayan ko, oo. Kasi hindi na basura.
Hindi na basura. Hindi na basura ng Senado yung impeachment. There is an impeachment, mga kababayan ko, at naka-archive to. At kapag nabago, mga kababayan ko, yung motion for reconsideration ng Supreme Court, tuloy ang impeachment ni Sara. Yan ang hindi alam ng mga DDS. Kaya huwag kayo magbunyi. <laughs> Huwag kayo magbunyi. Todo palakpak kayo ngayon na nagdidiwang ngayon na pumapalakpak na yung mga tenga sobrang tuwa dahil naririnig ninyo na, wala na! Yung impeachment ni Sara! Oh, talo na kayo. Oh, tawa kayo. Tawa kayo ngayon, iyak kayo later. Pakinggan nyo to mga kababayan ko.
Mel, patuloy nga tinatalakay, no, ng Senado ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte matapos nga yung desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing unconstitutional ang articles of impeachment kaugnay nito.
Galing ng SC, no? Ginawa talaga nilang unconstitutional para hindi matuloy. Galing. <laughs>
Ang bungad nga po dyan ni Senador Rodante Marcoleta
Oh, kita nyo, bumida kaagad si Manoy.
ay dapat i-dismiss na ang impeachment case.
Dapat daw i-dismiss na. Alam mo, the reason kung bakit pinadidismiss ni Marcoleta, ayaw niya ipa-archive. Mga kababayan ko. Ah, alam niyo kung bakit? Kasi once na na-archive yan, mabubuksan pa yan. Bakit? Paano ko nasabi mabubuksan pa yan? Tandaan nyo, hanggang August na lang yung mga appointee ni ano. Hanggang August na lang. Ngayong August na lang yung mga appointee ni Digong. <laughs> Bakit? Totoo naman sinasabi ko. This is true. Mga kababayan ko, hanggang 12. <laughs> Ay, hindi. Hanggang August na lamang yung mga appointees ni Duterte. Pagkatapos ng August, mga kababayan ko, opinion ko lang to, ha, baka na naman sabihin nyo nagmamagaling ako, mga DDS. Pagkatapos ng August, mga kababayan ko, puro appointee naman ni BBM ang papasok. O ngayon kayo magsaya. <laughs> Ngayon kayo magsaya. No? Ngayon kayo magsaya. Bakit? Ngayon kayo magdiwang. Kala nyo ba hindi pwedeng buksan yan? Sige, sabihin natin next year, one year bar ruling. 1 year ban ruling yung pinatupad nyo. <laughs> Eh, paano ko natuloy yan? And next year, di-impeach ulit si Sara. Tapos ang masakit ito, mga kababayan ko, hindi na kailangan mag-file. Ang masakit ito, hindi na kailangan mag-file ng nitong Kamara ulit ng panibagong impeachment. Bubuksan na lang yung dati, matahalukayin, tapos in-archive ng Senado, bubuksan ulit para ilitisin yung amo nyo. O ano? Ano? Sige, magbunyi kayo! Magsaya kayo ngayon! Pumalakpak kayo! <laughs> Wala. Wala. Kaya ito si Marcoleta, naintindihan ko dito. Nagkukumahog siya ngayon, mga kababayan ko, na nagkukumahog siya ngayon, mga kababayan ko, na ipa-dismiss <laughs> yung itong impeachment ni Sara. Kasi pag hindi niya napa-dismiss to, mga kababayan ko, anytime, maybe next year, pwedeng buksan. Mga kababayan ko, sinabi kong anytime kasi baka mamaya biglang bumaliktad <laughs> ngayon yung mga mahistrado, mga kababayan ko, sabihin ituloy ang impeachment. Oh, buti na lang mautak. Buti na lang may taglay na 808 yung gumawa ng bagong rule, mga kababayan. Pero sabi nga dito ni Marcoleta, pakinggan natin.
Simple po.
Inilatag ni Marcoleta ang mga ginawang hakbang ng Kamara sa impeachment ni Duterte na hindi umano naaayon sa kanilang sariling impeachment rules.
Ang sinasabi doon, in-include sa sentence sila po mismo
Oh, di ba? Sino tong mga to? <laughs> Yung tahimik lang, oh.
ay hindi sumusunod pong basahin.
Halimbawa, ang pagkakaroon ng tatlong naunang impeachment complaint bago pa man mapirmahan ng sapat na bilang ng kongresista ang ikaapat.
Eh kasi nga, di ba, may nauna na nag-file. So, ginawa naman ng Congress noon, in-archive nila. So, hindi yun ang ginamit. Anong ginamit, mga kababayan ko, na isinabit nila? So, nabaliwala yung kay Leila de Lima, sa Akbayan, Makabayan, etc., etc., sa mga pare. Anong ginamit ng Senado, mga kababayan ko? Yung anong sinabit, anong tinransmit ng Congress? Yung kanilang impeachment complaint. 'Di ba, mga kababayan?
Hindi ito ni-refer sa Committee on Justice at hindi rin umano isinama sa Order of Business.
Ang tabi na po ang usaping ito sapagkat napagli po nakalagay yun eh. Ang impeachment complaint po ay parang sinaing na niluto ng House of Representatives.
Ha? <laughs>
Hilaw po eh.
Hilaw! <laughs> Sabi po dito ni Senator Marcoleta, hilaw daw po, mga kababayan.
Kayo po ang nagsimula ng mali. Hindi naman po sinasabi ng Korte Suprema na kailanman ay huwag kayong mag-impeach. Huwag na kayong mag-file.
Ito yan.
Ayusin nyo lang po eh.
Ito yan. Okay. Ayusin lang natin. O sige, ayusin natin. Pero may tanong po ako doon, Senator Marcoleta. Ito, lodi ko naman to. Love ko naman yung tao na yan. Nagkasama naman kami nung campaign yan. Kinampanya ko rin yan, alam ko naman yon. At hindi ko itatanggi yun. Pero, this time, I have my stand for the Filipino people. And si Senator Marcoleta kasi may stand din, mga kababayan ko. 'Di ba? May stand din. <laughs> May stand din siya kay Sara Duterte. Na eto na lang. Usapin, mga kababayan. Eto usapin. Ito usapin dyan.
Naging hilaw to kasi naging hilaw yung sinasabi niya, sinabi niyang hilaw ang pinasa ng Kamara. Kaya ganyan na nangyari. Siyempre, eh, kung sinunod natin yung Francisco ruling, meron kasi sa Supreme Court kasi, there is a rule na ginagamit kada mag-i-impeach ka ng isang official. Ano yung ginamit kay Erap Estrada? Paano yung proseso katulad ng ginagawa nila? Mga kababayan ko, doon kasi tayo nagkatalo eh. Anong proseso? Ang tawag doon, mga kababayan ko, Francisco ruling. Bakit Francisco ang tawag? Yung gumawa ng rule na yon si Francisco, mga kababayan. Yes, tama kayo. Si Francisco ang gumawa nun, yung dating Chief Justice. Kaya nagkaroon ng rule kung papaano magpa-impeach. Saan ginamit yung Francisco ruling, mga kababayan ko? Kay former President Joseph Ejercito Estrada. Tama? O, yun ang ginamit nila. Ngayon, mga kababayan ko, dahil nakita ng Supreme Court na pinakamatibay na magagamit nila yung Francisco ruling, gumawa naman ng Supreme Court ngayon ng Lenin ruling. Ang pangalan kasi nung gumawa nun, mga kababayan ko, si Chief Justice Lenin. So ngayon, mga kababayan ko, here is the question. Halimbawa, for example, naka-death row nagkaroon ka ng kaso at ang hatol sa iyo ay bitay, mga kababayan ko. Sa tingin nyo ba, tapos yung gagawin natin na batas, i-implement natin ngayon? Ngayon, kung kahapon ka nga nahatulan, tapos pinasa yung batas ngayon, na ngayon ng bitay, pwede bang i-approve sa'yo yon? Hindi. Sa susunod na mga mai-impeach. Ang problema, mga kababayan ko, kagagawa lang ng Lenin ruling, mga kababayan ko, in-implement nila kagad dito kay Sara Duterte para mailigtas nila. Ngayon, mga kababayan ko, sasabihin ni Senator Marcoleta, hilaw ang ginawa ng Senado. Ay, hilaw ang ginawa ng Kongreso. Di ba, mga kababayan ko? Oh, simple defense. Hindi ako abogado, mga kababayan ko. Di ako abogado, di ako katulad nila na matatalino pagdating sa batas. Pero I can understand kung kahit papaano, kahit konti lang, kahit maliit lang na portion yung ginagawa nila. Biruin nyo, mga kababayan ko, sinabihan niyang hilaw. Pero ang tanong dito, paano naging hilaw yung sinaing? Nakalimutan ata nito ni Senator Marcoleta na nakalimutan niya ata na bago maging kanin ang sinaing at ang sinaing, eh kailangan muna lutuin. Yung magpapabaga sana na Francisco ruling sa ibabaw ng kaldero para maging kanin ng sinaing, mga kababayan ko, ay tila po ba nawala. Ang natira lang, mga kababayan ko, ay kaldero na may kanin.
O kaldero na may bigas. Kaya po naging hilaw, mga kababayan ko, ang kinalabasan. Kasi yung magpapainit sana sa impeachment ni Sara Duterte, mga kababayan ko, yung apoy, mga kababayan ko, ng Francisco ruling na sinusunod ng Kamara para maluto ng maayos at maipresent sa taong bayan yung impeachment ni Sara. Kaso nga lang, mga kababayan ko, dahil sa sobrang talino ng mga manipulado, minamanipula ang ating batas, mga kababayan ko, tinanggal nila yung apoy sa init ng impeachment, mga kababayan. Ang natira lamang ay kaldero at sinaing. At kaya mga kababayan ko, nakapagsalita na po yung spokesperson ni Sara Duterte <laughs> sa Senado. Eto na. Ang sabi niya dito, mga kababayan, ang ginawa po ng Kamara ay malinaw na ito po ay hilaw. Napakasakit pakinggan, mga kababayan ko, na isang dating kongresista na nalalaman niya yung nangyayari at sasabihan mo, hilaw ang impeachment ni Sara. Mga kababayan ko. Tuloy.
Yun lamang po ang gustong mangyari dito. Ayusin nyo. You want to impeach the Vice President, do it in the right way.
How can we impeach the Vice President kung binabago niyo yung ruling? Sundin natin yung Francisco ruling, ganun lang kadali. Ganito lang nga, Senator Marcoleta, para maging kanin ng bigas sa sinasabi mong hilaw, ganito lang, makinig po kayo. Diba? Tanggalin po natin yung Lenin ruling na ginawa niyo po, yung ginawa na batas ni Lenin. Mga kababayan ko, yung rule na ginawa ni Lenin sa SC, ibalik natin yung Francisco ruling. Pag naibalik natin yung Francisco ruling at yun ang susundin natin, swak po mga kababayan ko, dadaan po sa proseso na maayos ang ating Kamara upang ipatupad yung impeachment na hinahanap nyo po. Omon! Ang hirap kasi dito, hindi kasi maintindihan ng mga tao yung nangyari sa SC. Mga kababayan ko sa Supreme Court eh. Saan kayo makakita, mga kababayan ko? Kagagawa lang ng batas, mga kababayan ko, para magbenepisyo si Sara Duterte, pinasok nila dun yung impeachment, mga kababayan ko, para maharang nila. Pag naharang na nila, sasabihin nila sa Senado, hilaw at wala pa kaming jurisdiction. O, diba? Ang sakit, mga kababayan ko, na ginagawa nila. Siyempre, hindi maintindihan ng mga ibang kababayan natin yung mga malalalim na English nila, mga kababayan ko, kaya ganyan. Diba? Kaya nilang dalihin yung mga kababayan natin dito. But if we deep dive to the deepest part, mga kababayan ko, mga kapatid, there is a mistake na ginawa ng SC. Ano yun? Pinagtakpan nila yung taong nagnakaw ng pera ng taong bayan. It's hard to fight this game. But Hindi ako nawalan ng pag-asa. Mga kapatid.
Sila po mismo ay hindi sumusunod.
Ani Marcoleta, nagsalita na ang Korte Suprema na walang jurisdiction ang Senado kaya dapat nang i-dismiss ang impeachment complaint laban sa Vice President.
Kung basahin,
Kaya nga nagkukumahog to eh. Nakita nyo? Gustong ipa-dismiss, mga kababayan ko.
Unanimous din daw ang desisyon kaya tingin niya mahirap nang magbago ang desisyon ng Supreme Court.
ang tabi na po ang usaping ito sapagkat hindi po nakalagay yun. The Supreme Court has already spoken. The last arbiter of law. It says the complaint is unconstitutional,
Kasi nga, gumawa kayo ng sariling rule ng ano, gumawa ng sariling rule ng SC. Kaya sinasabi nyo ano, unconstitutional. Paano magiging unconstitutional? Ang sinunod na batas, ang sinunod na proseso ng Kamara is Francisco ruling. Hindi naman yung Lenin ruling na pinatupad nyo ngayon. Mga kababayan, di ba?
is void ab initio, is violative of due process. The Senate never acquired jurisdiction
Nag-add ng guidelines, mga kababayan. Dinagdagan.
over this. It is immediately executory. On that note, Mr. President, I respectfully move that the impeachment complaint be dismissed.
Kaya kayo nagkukumahog na dismiss yan kasi pag wala na yung mga ano, bigla mababago kasi yan. Sige lang, tumawa kayo ngayon. Iyak kayo later.
Agad itong kinontra ni Minority Floor Leader Tito Sotto.
So hindi na po, kung wala tayong jurisdiction.
Punto niya, nag-file ng motion for reconsideration ng House of Representatives sa Supreme Court at pinagkomento pa nga ang Vice-Presidente. Tanong niya, ano ang kanilang gagawin kung na-dismiss ang reklamo tapos ay magbago ang desisyon ng Supreme Court?
Kasi ano, sa totoo lang eh. Bakit nila sinasabi to? Ako sinasabi ko na sa inyo to, mga kababayan ko. Baka bigla magbago ang desisyon ng Supreme Court. We don't know, mga kababayan ko, kasi magpapalit na ng mga Chief Justice eh. Siyempre, mga kababayan ko, kung si Duterte, 12 ang inupo. Eh, 12 rin ang ipuupo ni Bongbong Marcos na mawawala. Diba? Kasi gano'n, mga kababayan ko. Kasi ang mangyayari dito, medyo nakakatawa, magiging makakatawa ang Senado pagdating ng araw. Mga kababayan ko. Sa totoo lang, tama ka doon. Mapapahiya talaga si ano, mapapahiya sila kay Lacson dito. Baka dumating ang araw, magpalit tayo ng Chief Justice. Kasi nung last time, appointee ni BBM eh. Ay, appointee ni Duterte eh. Yung mga bumoto na gumawa ng Lenin ruling, yung mga kaalyado ni Digong. So ngayon, mga kababayan ko, magpapalit yan. Baka mamaya biglang buksan yan. Magulat kayong lahat dyan. Diba? Sabi nga ng mga kabayan natin, hayaan na lumabas na ang totoo, huwag natin pigilan, mahiya tayo sa tao na bumoto sa inyo. O, sabi sa inyo yan, taong bayan yan. O, ang matinding speech ni Imee patungkol kay Tambi. Nako, isa pa yun.
Di ba? Oh, sabi pa dito, oh, sabi ni Senator Marcoleta, sabi po dito ng isang subscriber ko, si Lee Mahino, naniniwala kayo kay 2K? <laughs> Mga vlogger ni Bibi, huwag na maniniwala kayo, kumakampi sa mga maling tao. <laughs> Alam ko 2K na pag 2K pababa na yung ano ni Marcoleta, doon lang magmamalilibre nga daw eh. <laughs>
Panukala ni Sotto.
We shall wait for the resolution of the MR.
Correct.
Please, let us allow and give chance to the Supreme Court to rectify its decision, which contains clear and blatant errors.
Correct.
For their sake and for the sake of future proceedings.
Siyempre, ito yan eh. Paano tayo magpapa-impeach ngayon ng isang higher position kung sakaling may magnakaw pa sa pondo ng taong bayan? Ano mangyayari? Ano susundin natin? Francisco ruling o Lenin? Mga kababayan.
Let us not dismiss forthwith.
Forthwith.
And in that light, considering the motion of the gentleman to motion to dismiss,
Yan. Dyan siya nabasag.
I move to table the motion to dismiss.
I move to table.
A motion to table is a higher precedence than a motion to dismiss.
Kasi alam ni Sotto yung paano magpa-impeach ng ganyan eh. Nakita niya kasi na bataan talaga si Marcoleta pagdating sa Senado. Kaya ganyan magsalita. Sa akala ko pa naman mala Miriam Defensor Santiago, na-miss nyo daw si Miriam. Ginamit nyo pa. Kung nakita nyo na si Marcoleta, malayo kay Miriam, mga kababayan. O, tama kayo? Tama ako doon.
Punto naman ni Senador Panfilo Lacson, wala sa rules ng Senado ang motion to dismiss na hinihingi ni Marcoleta.
Ito na. <laughs> Nasa napahiya eh. Wala naman kasi sa ruling ng Senado yon. Di ba? Ano, aral ulit mo na sa Congress? <laughs> Pucha, para kang tinapakan ni Ping Lacson doon ah. Parang sinabi ni Ping Lacson sa'yo, <laughs> di ba? Oh, matagal na kami dito, bago ka lang. <laughs>
Sinuportahan din ni Lacson at Senadora Hontiveros, mga miyembro ng minorya, ang panukala ni Sotto.
O ngayon, nakita nyo na.
Nowhere in our rules can I find a provision on a motion to dismiss.
<laughs> Eh, nakakahiya to si Marcoleta dito ah.
as submitted by the honorable gentleman from Tarlac.
<laughs>
Neither is there a suppletory application of the rules of court to offer a space for such motion to dismiss.
We should exercise extraordinary prudence in this matter of transcendental importance.
Correct.
Yung sagot dun sa tanong ng good gentleman mula sa Tarlac,
<laughs> Ang lakas din makasar ni Senator Risa eh. Ang sagot doon sa tanong ng good gentleman, ni good gentleman ni Tarlac. Uy, nakakahiya yung mga taga-Tarlac nito. <laughs> Diyos ko po! Baka may taga-Tarlac dito. Kababayan nyo, nagkalat sa Senado.
that in fact, the Supreme Court has reversed a unanimous decision in a lot of instances before.
<laughs> Correct.
Tinalakay naman ni Senador Alan Peter Cayetano kung bakit hindi ginawang prospective ng Supreme Court ang desisyon nito para ipatupad na lang sa hinaharap at hindi sa kasalukuyang kaso ng bise.
Mhm.
Sinabi kasi ng Supreme Court na void ab initio to.
Buti pa to, mga kababayan ko, may konti eh. Pero biglang kabig.
Sabi ng Supreme Court, there was never an ask, ibig sabihin, void ab initio. So wala tayong i-dismiss. The question now
Wala talagang i-dismiss. Tama si Alan doon. Ang gusto kasi ni Marcoleta, ipa-dismiss. So mga kababayan ko, para kayo nakakita dito na nag-umpugan na bato. <laughs> Mga kababayan ko sa Senado. Kaya nakakatawa lang. Ngayon, binasag sila ni Cayetano na nakita rin niya yung batas. Iba pa rin, dyan yung makikita eh. Iba pa rin yung mga dating senador kung bumalasa ng batas kaysa sa mga bago ngayon. Eh yung isa nga dyan, nag-ahit nga <laughs> ng bulbul, walang di nagsalita eh. <laughs> Oh.
is, if it is void ab initio, why did the Supreme Court not apply the doctrine of operative fact?
Komento naman ni Senate President Chiz Escudero, baka mas mainam na i-archive na lamang ang reklamo sa halip na i-dismiss.
Oh, operative fact. Mhm. Kasi ang sinasabi ni Cayetano doon, medyo nakakatawa, medyo nakakapikon pag sa mga kalaban. Pero para sa akin, mga kababayan ko, he is favor for Duterte, but gusto niyang gawin yung ruling nung Francisco. Yung pinapaliwanag niya lang kay Marcoleta, parang ano, para sinasabi si Marcoleta, huy, mahiya ka naman. Matagal na kami nandito sa Senado, alam namin yung batas na gagawin. Huwag mo ipagpilitan yung pagiging abogado mo at dadalhin mo dito sa Senado, ipagpipilitan mo yung gusto mo.
Di ba mga kababayan?
It is the position of the chair, subject to the wisdom of the plenary, Your Honor,
Naku, dami mong pakulo.
that given the Supreme Court decision that the Senate never acquired jurisdiction over it, that the proceedings and the articles of impeachment were null and void ab initio. Indeed, there might not even be anything to dismiss, and the procedure would be more properly to archive, similar to what we have done in the past, so that these proceedings will still be made part of the Senate's records.
Ayan, sabi dito. Sabi nga ni Senator Chiz Escudero, i-archive na lang daw muna. Okay, sige. Chiz. <laughs> How can I address you, Senate President Chiz? <laughs> Okay, sige. Chiz. Last mo na yan. Promise. Last mo na yan. Natatakot ako sa mga mangyayari. Sige lang. Aantayin ko lang na matapos yung termino ng mga Chief Justice. Pag nakita ko yon, tatawanan kita. Sige, saka lang kita patatawarin. Pagbibigyan lang kita ngayon. Bibigyan kita. Tama yan. Sundin mo yung batas. Wag mo lang i-delay ulit. Mga kababayan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.